Magandang araw, mga kababayan. Narito tayo sa Tanong Mo Kay Tito. <laughs> Yung sarili ko, mabilis akong umaksyon. Ano eh, nakakataba ng puso. Pero hindi, baka atakihin ka sa puso <laughs> pag tumaba ang puso mo. Ah, ako po. <laughs> Akala ko kilala na ako eh. <laughs> Give me a second. <laughs> Merong kasabihan yung dating Pangulo eh. Yung those who have less in life should have more in law. Parang ganun yung sinasabi niya eh. Tama naman yun. Kapagkat dapat bigyan natin ng oportunidad ang lahat. Na mahirap ka man o mayaman, at lalo na kapag mahirap. Yun ang mas bibigyan natin dapat ng karapatan, ng tulong, ng mga pangangailangan. Ganun talaga dapat. Social justice, ika nga. Ang isa sa mga pinakamahalaga ay yung ating paglalagay ng pondo sa edukasyon. Eh yung edukasyon na dapat nangunguna na pinakamataas na budget sa ating, ayon sa konstitusyon, pag nagpapasa ng budget every year. So, edukasyon, eh hindi available sa mga, those who have less in life. Ano? At sa mga mahihirap nating mga kababayan, hirap sa edukasyon. Kaya yun ang mga isa sa mga pinakamalakas nating ginawa. Nung una nga, yung tertiary education, nung meron kaming nahagilap na sobrang 8 billion. Ang nakatuklas noon si Senator Lacson eh. Ano? So, ang ginawa niya, tinanong niya sa amin kung anong gagawin. Ako, suggestion ko agad, bigyan natin sa education. Iniligay namin. Kaya nagkaroon tayo ng tertiary education eh. May mga kasama nga tayo sa Senado na nag-file ng batas pagkatapos nun para magkaroon ng free tertiary education. Pero ang pinagsimulan nun, yung nakuhang 8 billion na lulutang-lutang na inilagay namin sa edukasyon. Yung hindi kayang magbayad, ano, ibigyan natin ng pagkakataon. Doon ko po ginawa yung free medical scholarship. Maraming Pilipino gustong maging doktor, ano, pero hindi kaya ng pamilya nila, hindi kaya ng magulang nila, hindi nila kaya mismo. So, ginawa ko po yung free medical scholarship for every Filipino. Yun yung Doktor Para sa Bayan Act. Ang mother ko po, doktor eh. Kaya alam ko po yung mga, ika nga eh, kung ano yung nasa damdamin din ng mga doktor. So, Dito po sa Doktor Para sa Bayan Act, libre ang tuition fee, libre ang mga libro, libre lodging, at saka po may allowance. Ganun kaganda yung gusto nating magpantay. Magpantay ang mahihirap sa mayayaman. Yung mga mayaman, kaya nila yun eh. Sa mga private institutions nga sila ng mga medical school sila pumapasok eh. Pero ito, para sa mga mahihirap nating mga kababayan na walang pambayad para maging doktor. Very fulfilling ang pakiramdam ko pagka nakikita ko ganyan. Lalo na itong buwan ng Marso, merong 44 scholars na papasa sa Cebu. Meron sa region, halos lahat ng region ay merong mga papasa na at nag-graduate na sapagkat 4 or 5 years ago na po bali yung batas eh. So marami nang gagraduate ng medicine itong taon na to.